Ang Strawhat Pirates ay mayroon lamang limang member noong una silang pumasok sa Grand Line. At sa pagtakbo ng story ay unti-unting nadagdagan ang crew nila hanggang umabot na ang bilang ng buong crew sa sampu kasama ang kapitan nila na si Luffy. Pero bago nila nabuo ang sampung crew, nakilala na natin ngayon sa present time ay marami silang nadaanan ng mga karakter sa story na muntik na mag-join sa crew nila o kaya naman ay pinangarap ng mga fans na mag-join sa Straw Hats. Kaya ito ang pag-uusapan natin sa ating video ngayon. Noong una ay sinubukang atakihin ni Gaimon ang Straw Hat Pirates, pero bandang huli ay naging kaibigan nila si Gaimon at nagtiwala siya kila Luffy na ikinuwento pa niya ang nakaraan niya, pati na din ang treasure na twenty years niyang pinotektahan. Sa tulong ni Luffy ay nalaman ni Gaimon na ang lahat ng treasure chest na binantayan niya ay wala palang laman. Dahil dito ay naiyak si Gaimon. Pero sinabi ni Luffy na huwag mag-alala si Gaimon dahil meron pang great treasure na One Piece. At pagkatapos ay inimbitahan pa ni Luffy si Gaimon na mag-join sa Straw Hat Pirates na ikinugulat ni Gaimon. Bandang huli ay hindi sumama si Gaimon dahil mas pinili niya na bantayan ang mga kakaibang hayop na naninirahan sa isla. Nagpaalam si Gaimon kay Luffy at sinabi na hanapin ni Luffy ang One Piece treasure at pagkatapos ay bilhin niya ang buong mundo. Hindi kaya ito ang magkaparehong pangarap ni Luffy at Roger na bilhin ang buong mundo para malaya silang gawin ang kahit anong gusto nila? Kaya siguro natawa ang mga nakarinig ng pangarap ni Luffy at Roger dahil parang pangarap nga naman ng bata na katulad ng sinabi ni Whitebeard kay Roger. Anyway, tuloy na tayo sa susunod na karakter. Si Koby ang isa sa unang nakilala ni Luffy sa kanyang journey. Noong tinulungan ni Luffy si Koby na makawala sa Alvida Pirates, ay nag-travel si Koby kasama si Luffy at nagsilbi siyang navigator ni Luffy kung saan pinuntahan nila ang lugar kung nasaan si Zoro. Sa huli ay nag-join si Zoro kay Luffy, pero si Koby ay nireveal kay Luffy na ang pangarap pala niya ay maging isang marine. At dahil dito ay tinulungan ni Luffy si Koby na matupad ang pangarap nito na maging marine. Si Vivi ay naglakbay kasama ng Straw Hat Pirates noong buong Alabasta Saga. Pagkatapos nila matalo si Crocodile, si Vivi ay kinonsider na mag-join sa Straw Hat Pirates. Pero bandang huli ay nagdesisyon si Vivi na manatili sa Alabasta para tulungan niya ang tatay niya na si Cobra na i-restore ang kanilang kaharian sa Alabasta. Pero sa kabila nito, si Vivi ay tinuring ng Straw Hat Pirates bilang honorary member nila. Sa ngayon ay kasama na ni Vivi si Wapol sa Big News Morgan Ship at nakikibalita na lang si Vivi sa nangyayari kila Luffy sa Egghead Island. Marami nagsasabi na ngayon na hinahabol na din ng world government si Vivi ay siguradong kapag nagkaroon siya ng pagkakataon ay magjo-join na talaga si Vivi officially sa Straw Hat Pirates.
Kapag pinag-uusapan ang mga dapat naging member ng Straw Hat Pirates ay hindi pwedeng mawala ang pambansang best friend forever ng lahat na si Bonchan. Si Mister two o Bon Corey ay ang former officer agent ng Baroque Works at isang Okama. Kahit naging kalaban ng Straw Hat Pirates si Bonchan noon, ay tinulungan pa din ni Bonchan sila Luffy para makatakas ang mga to sa mga Marines noong inahabol sila noon sa Alabasta. Sa Impel Down naman ay nagkita sila ulit ni Luffy at bandang huli ay nagsakripisyo na naman ng buhay si Bonchan para maligtas niya ulit si Luffy. Ang huli nating balita kay Bonchan ay nananatili pa din siya sa Impel Down bilang Okama Queen sa level five point five. Kung hindi nanatili noon si Bonchan sa Impel Down ay siguradong hindi magdadalawang isip si Luffy na imbitahan si Bonchan na mag-join sa Straw Hat Pirates. Si Kinemon ay na-meet ni Luffy pagkatapos nilang taluhin ng dragon sa Punk Hazard. Ang kalahating katawan ni Kinemon ay nakadikit sa balat ng dragon na pinagtaka ni Luffy. Si Luffy ay napabilib sa nagsasalitang legs na dali-dali niyang inimbitahan to na sumali sa crew nila habang pinaglalaroan niya to sa pamamagitan ng pagdikit nito sa likod niya para magmukha siyang centaur. Pagkatapos ng event sa Punk Hazard ay pumayag si Luffy na sumamang maglakbay si Kinemon at Momonosuke kasama nila papunta sa Dressrosa dahil hahanapin nila Kinemon ang napakabait niyang kaibigan na si Kanjuro. Noong nalaman ni Kinemon na gusto ding labanan ni Luffy si Kaido, ay nag-request si Kinemon na payagan ni Luffy na mag-join ang mga samurai sa alliance nila, na patunay lang na malaki na ang tiwala ni Kinemon sa Straw Hats. Noong panahon na tinalo na ni Kaido ang mga Scabbards, ay nakiusap si Kinemon kay Luffy na iligtas ni Luffy ang Wano. At mabilis naman pumayag si Luffy dahil ayon sa kanya, ang Wano ay bansa ng mga kaibigan niya. Noong natapos na ang labanan sa Wano, ay pinakita ni Luffy ang respeto niya kay Kinemon sa pamamagitan ng pagsabi na welcome si Kinemon na mag-join sa Straw Hat kung sakaling magdesisyon si Kinemon na maging pirata balang araw. Si Bartolomeo ay ang captain ng Barto Club at ang commander ng second Division ng Straw Hat Grand Fleet. Si Bartolomeo ay malaking tagahanga ni Luffy mula pa noon sa Loguetown. Hinangaan niya ang buong crew ng Straw Hats at sinabi niya na sinundan niya ang mga impormasyon ng lahat ng mga adventures ng Straw Hat Pirates. Sinasabi na maaaring ang kulang sa crew ng Straw Hat ay ang magbabantay sa Thousand Sunny sa tuwing nasa isla ang mga Straw Hats. Nakita natin to sa story na sa tuwing nasa isla sila ay naghihiwa-hiwalay sila at madalas ay laging merong naiiwan sa barko nila para bantayan to. Kung sakaling mag-join si Bartolomeo sa Straw Hats ay magiging malaking tulong to para sa crew. Dahil gamit ang Devil Fruit ability ni Bartolomeo ay gagawa siya ng barrier na babalot sa Thousand Sunny para malayang makapag-adventure ang mga crew na hindi na mag-aalala sa safety ng kanilang barko. Pero syempre mahirap to para kay Bartolomeo dahil sa tuwing nakikita niya ang Straw Hats crew ay nasisilaw siya. At kung sakaling sabihan siya ni Luffy na mag-join sa Straw Hat Pirates ay baka atakihin sa puso si Bartolomeo sa sobrang tuwa niya.
Si Carrot ay sumama sa Straw Hat Pirates noon sa Whole Cake Island Saga hanggang sa Wano Kingdom. At noong natapos na ang raid sa Onigashima ay inappoint ni Inuarashi at Nekomamushi na bagong ruler ng Mokomo Dukedom si Carrot. Si Carrot ay tinrain ni Pedro at minana din ni Carrot ang will ni Pedro. At ito ay to bring the dawn of the world. At naniwala si Pedro na si Luffy at ang Straw Hat Pirates ang magdadala ng new era at dawn sa mundo. Kaya inakala ng lahat na magjo-join talaga si Carrot sa Straw Hats dahil meron na din siyang position sa crew bilang napaka-effective na lookout niya. Si Carrot sana ang magtutuloy ng will ni Pedro na tulungan ng Straw Hat na magampanan ang destiny nila na magdala ng bagong dawn sa mundo. Pero sa kasamaang palad ay kailangan bumalik ni Carrot sa Zou para maging leader ng mga Minks doon. Sa umpisa pa lang ng Wano Arc ay naging magkaibigan na si Luffy at Tama. At naging mas close pa sila dahil sa connection ni Tama kay Ace. Pinangako ni Luffy kay Tama na makakain si Tama ng kahit gaanong karaming gusto niya. At ito ay natupad ni Luffy noong natalo na ni Luffy si Kaido. Sa huli ay naging apprentice ni Shinobu si Tama. At pinangako ni Tama kay Luffy na magjo-join siya sa Straw Hats kapag natuto na siya ng ninjutsu. At ang pangako ni Tama ay tinanggap ni Luffy. Si Momo ay naging malapit sa Straw Hat Pirate sa tagal ng pagsasama nila sa kanilang paglalakbay. Sa Zou ay pinagkatiwala na ni Momo ang buhay niya sa Straw Hats. At sa katapusan ng raid ng Onigashima ay kinonsider na ni Momo ang Straw Hat Pirates bilang pinakamalapit niyang kaibigan. At malaki ang pasasalamat niya sa pagtulong ng Straw Hats na mapalaya ang bansa niya na Wano. Noong oras na para umalis ang Straw Hat sa Wano ay nagmakaawa si Momo na manatili si Luffy sa Wano. Kahit alam ni Momo na kailangang maglakbay ng Straw Hat sa dagat. Bago umalis si Luffy ay binigyan niya ng Jolly Roger ng Straw Hat Pirate si Momo. At sinabi na ibandera to sa Wano. At sa tuwing may manggugulo sa Wano ay ituro lang ni Momo ang Jolly Roger ng Straw Hat Pirates para malaman ng mga invader sa Wano na protektado ng Yonko crew na Straw Hat Pirates ang Wano. Sinabi din ni Luffy na kung sakaling magdesisyon na maging pirata si Momo ay susunduin nila to para maging parte ng Straw Hat Pirates si Momo. Siyempre, ang huli sa lahat ay ang tinatawag na The One That Stayed in Wano. Si Yamato ay pinaniwala ang lahat na magjo-join siya sa Straw Hat Pirates pagkatapos ng Wano Arc. Ang katunayan nito ay mayroon pang mga nagpatato na kasama si Yamato sa Straw Hat Pirates. Si Yamato ay narinig ang tungkol kay Luffy mula kay Ace. At noong nabalitaan niya na namatay si Ace sa Marineford ay hinintay niya ang pagdating ni Luffy sa Wano. Sinabi ni Yamato na gusto niyang lumaya mula sa tatay niya na si Kaido at sumali sa crew ni Luffy para makapag-adventure siya na katulad ng ginawa noon ni Oden. Noong natapos na ang raid sa Onigashima ay inatake ni Admiral Ryokugyu ang Wano na nakapagpa-realize kay Yamato na maraming susubok na umatake sa Wano ngayon na alam na nila na wala na si Kaido doon. Kaya pinili na lang na manatili ni Yamato sa Wano para tumulong siya sa pagpoprotekta nito.
Dahil dito ay pumayag din si Luffy na magpaiwan si Yamato at ipinagkatiwala na lang ni Luffy kay Yamato ang pagprotekta sa Wano. Bago sila umalis ay sinabi ni Luffy kay Yamato na maaaring mag-join si Yamato sa Straw Hat kahit anong oras na gusto nito. At pupuntahan pa ng Straw Hat si Yamato kung sakaling magdesisyon to na mag-join sa kanila.